Hindi, ano kasi kuya, ang problema kay ma'am na kinancel ka na niya.
Oo nga eh.
Eh ako, hindi niya ako kinancel, ikaw yung kinancel. Ang problema ma'am, siya yung nauna. Paano yun?
Sige, sige, di bali na.
Ha?
Isakay mo na lang siya, tol. Okay lang.
Ay, sakay ko na lang siya.
Oo, okay lang, sakay mo na lang siya.
Sakay ka sasakay, ma'am.
Sige, okay lang.
Paano yun? Nakakaya tayo. <laughs> Nakakaya kay kuya kasi siya nauna eh. Yun, may ano tayo guys. Meron tayong pick up. Papunta ng Makati. So magandang tanghali sa inyong lahat guys. Yun, may dala ulit tayong bigas. Ito yung pangalawang bigay ulit natin. So ibibigay natin sa deserve na tao ulit. Kung sino man yung mabibigyan natin at deserve. So pick up muna tayo papunta ng Makati, Ma'am Grace. Let's go. Pick up tayo guys, papunta ng Makati. <laughs> Mga panglimang ano ko na to. Panglimang pasahero ko na to. Yun. Si Ma'am Grace. Ito dito. Ma'am Grace. Ayun. Dito. Ay, okay, pick up ka kuya?
Oo?
May pick up ka rin?
Ah, meron. Hintay ko na lang, palabas na eh.
Palabas na. Sa akin din eh. Ay, si ma'am. Ano pangalan sa'yo?
Grace?
Grace?
Oo.
Grace din yung akin eh.
Ito. Saan ang ano yan, drop off?
Ha? Dito rin, dito mismo.
Hindi, saan drop off niyan?
Makati. Sa'yo.
Makati rin eh.
Ba't ganun? Ay nate. Wait lang.
Bakit yan? Naka-double.
Ma'am Grace?
Grace po.
Grace, ma'am?
Ay ma'am.
Opo, Grace.
Alo?
Double po kayo, ma'am?
Double booking ma'am.
Di po. Di, pasensya na po kasi nagmamadali po kasi ako eh.
Ay ganun.
Kasi kuya, nauna na po siya nag-message na nandito na daw po siya.
Ay, double booking. Siya na una ma'am eh.
Kaya lang, ako yung naunang dumating dito, ma'am eh.
Oo, siya na una.
Kuya, pasensya na po kasi nagmamadali lang po talaga ako eh.
Ibig sabihin, kinancel mo na siya.
Hindi, kinancel ko na siya, kuya.
Ay, ba't kinancel mo eh? Kasi siya na una. Problema.
Ano ba?
Siya na una. Kararating ko lang. Kaya tinanong ko rin eh.
Kanina pa ako rito.
Parehas yung...
Ayan, nakita nga ni Angkas. Pagdating niya, nandito na ako eh.
Oo.
Nag-aantay na ako dito eh.
Paano yun? <laughs>
Pasensya na po, kuya, kasi nagmamadali.
Hindi, ano kasi kuya? Ang problema kay ma'am na kinancel ka na niya.
Oo nga eh.
Eh ako, hindi niya ako kinancel. Ikaw yung kinancel. Ang problema ma'am, siya yung nauna. Paano yun?
Sige, sige, di bali na.
Ha?
Isakay mo na lang siya, tol. Okay lang.
Ay, sakay ko na lang siya.
Oo, okay lang, sakay mo na lang siya.
Sakay ka sasakay, ma'am.
Sige, okay lang.
Paano yun? Nakakaya tayo. <laughs> Nakakaya kay kuya kasi siya nauna eh.
Eh, okay lang yan.
Eh, kinancel mo na ako, ma'am eh.
Next time, ma'am, huwag kayo magdo-double booking. Eh, alam namin na nagmamadali kayo. Eh, siyempre, nauna si Kuya Mubit. And ano siya eh, naglaan siya ng oras para sa inyo. Eh, ang problema, double booking.
Kuya, pasensya na po ah.
Siya pala yung kinancel mo.
Kaya nga.
Paano yan? At,
Kawawa rin kasi yung mga rider, ma'am, na pumupunta sabay-sabay. Tapos yung isa, hindi makakasakay yung isa.
oo, yun ang problema.
Eh, okay lang, ma'am.
Sir, abutan na lang po kita.
Okay lang.
Kahit panggas lang po sa abala.
Di,
Kay Angkas ka na lang sumakay. Sige, okay lang po.
ibig sabihin sa kuya, sa akin mo siya sakay?
Oo.
<laughs> Nakakaya, kuya.
Kinancel na yung sa akin.
<laughs> Hindi, nakakaya. Eh, ikaw yung nauna eh.
Hindi, okay lang. Hindi ko na rin maano kasi kinancel niya na rin yung booking sa akin.
Wala, paano yan? Nakakaya <laughs> tuloy kay kuya.
Paano yan, sir? Hindi ko kasi alam, sir. Pasensya na, nagmamadali po kasi talaga ako eh. Sobrang late na po kasi talaga ako.
Yun lang, ang problema mo. Kasi dapat di kayo nagdo-double booking. Kawawa naman yung, kunyari katulad ko, baka ako din yung na-cancel nyo.
Eh.
Ibig sabihin pala, siya pala yung na-cancel nyo. Paano po yan?
Pasensya na po talaga.
Eh, okay lang, tol. Sakay mo na.
Sa akin na lang, tol?
Oo, okay lang. Sakay mo na.
Ano, tutulad yan, ma'am, oh. Hindi, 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 tol. Wag na lang. Hindi, ganito na lang. Wag na lang, ma'am. Ano kasi, siya na una eh. Sa kanya ka na lang sumakay, tol. Ano na lang.
Ha?
Sakay mo na lang si ma'am. Kasi ikaw yung nauna eh. Ang gawin mo, ma'am, yung babayaran mo sa akin, bayad mo na lang sa kanya.
Ah, sige po.
Ganun na lang, ha?
Sige.
Sa'yo na lang, kuya. Sige na. Hindi, okay lang, kuya. At least kasi siya nauna eh. Pangit naman ako ano mo, siya nauna, tapos siya yung hindi mo sinakyan. Okay lang na i-cancel mo siya, pero yung babayad mo sa akin, bayad mo na lang sa kanya, ha? Ganun na lang, sa kanya na lang.
I-hail ko na lang, ma'am, para ano.
Oo, ganun na lang. Ipaano mo na lang, ma'am. Kasi siya yung nauna eh. Ayoko naman yung ganun, ma'am eh. Nakakahiya rin sa kanya eh. Kasi kaya na pa siya naghintay pala sa'yo.
Opo nga eh.
Sa'yo na lang, kuya. Sa'yo na lang. Sige, ma'am. Sa'yo na, sa kanya lang. Oo, sige lang.
Thank you po, thank you.
Sa kanya na lang ibayad, ma'am, ha?
Opo, thank you.
Ang bait ni kuya. Sa akin pa ibibigay. Bait ni kuya, yun, oh. Sa kanya lang yan sinakay kasi nakakahiya eh. Siya nauna eh. Oh. Bait ni kuya. Ingat kayo, tol, ha. Tol, ingat. Ingat, ma'am. Sa kanya na lang po, ha. Yan. Ingat kayo, tol, ha. Tol, ingat. Ingat, ma'am. Sa kanya na lang po, ha. Yan. Siyempre, nakakahiya, di ba? Yan. Sige, sige. Kuya, wait lang, kuya. Wait lang, wait lang. Hindi, ano natin si kuya. Kasi nagkusang loob si kuya eh. Kuya, ang bait mo, kuya eh. Ang bait mo. Ganun na lang. Si ma'am, ano lang eh, patawarin na lang natin siya kung ano man nangyari, double booking.
Okay lang naman yun. Okay lang naman. Nangyayari.
Ma'am, bayaran mo na lang siya, ma'am, ha. Kuya, sa'yo na lang to. Ah, yan.
Okay.
Oo, sa'yo na lang yan.
Sige, tol.
Sakto kasi ano eh, may bibigyan ako eh. Sa'yo natapat eh.
Malaking tulong to.
Para sa pamilya.
Oo, hindi, sa'yo na lang yan, kuya. Ha?
Salamat, tol.
Ingat, ingat ha.
Ingat, tol.
Ma'am, bayaran mo na lang siya, ma'am ha.
Salamat kuya, ito po.
Ha? Ano yun, ma'am? Ay, hindi, wag na. Wag na, wag mo.
Sir, nakakahiya po eh.
Hindi, wag mo na akong bayaran.
Naabala po.
Wag mo na akong bayaran, ma'am. Sa kanya na lang, ha? Ingat ka, kuya, ha? Ganun na lang, ha? Ingat, ingat. Bait mo, kuya, ma. Solid, solid. Bait mo, sorry. Ingat, ingat. Sige, sige. Yon, guys. Mabait si kuya eh, kasi ayoko naman yung ano, yung maagrabyado. Di ba? Double booking. Oo. Kuya, ingat ha. Ingat, ingat, ingat. Alright. At least ano na lang tayo. Pinakancel ko na lang kay ma'am yung ano ko. Wala namang problema sa akin yun eh. Kasi si kuyang Move It, nagmagandang loob din. Eh, ibalik natin sa kanya, di ba? Ang nagmamagandang loob, kusang binibigyan ng biyaya yan, guys. Kaya maraming maraming salamat. Let's go! Sheesh!